Kamusta? Welcome muli sa ating channel kung saan lagi nating pinag-uusapan ang mga bagay na makakatulong sa ating kalusugan. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga pagkain na nakakabusog pero mababa sa calories. Perfect para sa mga nagda-diet, nag-workout, at sa mga gustong ma-maintain ang normal weight. Number one sa ating list, ang mga gulay. Alam naman nating lahat na napaka-healthy ng mga gulay. Pero alam mo ba na may mga specific na gulay na super nakakabusog pero mababa sa calories, gaya ng mga sumusunod. Sayote. Ang sayote ay napakababa sa calories, halos sixteen calories lang per one hundred grams. Pwede itong gawing salad, sinigang, o kahit gulayin. Sobrang gaan sa tiyan, mura, pero nakakabusog. Pechay. Kumakain ka ba ng pechay? Ang pechay ay mayroong fiber na nakakatulong sa ating digestion. Mababa rin ito sa calories, kaya perfect para sa mga nagda-diet. Pwede itong ilagay sa soups, stir fry, o kaya kahit steam lang. Kangkong. Isa sa pinakasikat na gulay sa Pilipinas, ang kangkong. Alam mo ba na ang kangkong ay mababa sa calories pero punong-puno ng nutrients? Pwede itong gawing adobo, ihalo sa sinigang, o kahit ensalada. Patatas. Alam mo ba ng isang boiled medium size na patatas ay naglalaman ng one hundred sixty calories, four grams na protein, at maraming fiber? Mababa sa calories at isa sa top foods ng mga pagkain na mabilis na nakakabusog. O diba, sobrang sarap ng mga yan? Hindi pa nakaka-guilty kasi healthy ang mga ito. Punta naman tayo sa mga prutas na nakakabusog pero mababa sa calories. Narito na ang mga pasok sa ating list. Papaya. Ang papaya ay mababa sa calories pero mataas sa fiber. Perfect para sa breakfast o kahit sa snack. Pwede mo rin itong kainin ng fresh o kaya i-blend bilang smoothie. Melon. Ang melon ay puno ng tubig, kaya nakakabusog kahit na mababa sa calories. Perfect para sa mga mainit na panahon, para ma-hydrate ka rin. Saging na saba. Pwede itong kainin na boiled, grilled, o kaya gawing turon. Wait, huwag masyadong maraming asukal, okay?
Kumpara sa ilang prutas na kasama rito sa ating list, medyo mataas ito sa calories. Pero ito ay sobrang nakakabusog. Watermelon. Bukod sa forty-six calories na makukuha sa isang cup ng diced watermelon, ito ay mayroon ring vitamin A, vitamin C, at mataas na water content. Perfect sa mainit na panahon dito sa Pilipinas at nakakatulong para maging hydrated at pinakamahalaga, nakakabusog pa. Mga pagkain na mayaman sa protina. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga pagkain na mayaman sa protein. Alam natin ang protein ay nakakabusog talaga. Pero alam mo ba na may mga options na mababa pa rin sa calories? Ito na ang mga recommended natin. Isda. Ang isda gaya ng tilapia o galunggong ay napakababa sa calories, pero mayaman sa protein. Pwede itong ihawin, iprito, take note, huwag masyadong maraming oil, steam, o kaya gawing sinigang. Healthy pa rin. Tofu. Para sa mga vegetarian dyan, ang tofu ay perfect na protein source. Mababa ito sa calories, pero sobrang nakakabusog. Pwede itong gawing tokwa't baboy, stir fry, o kahit grill. Itlog. Ang itlog, lalo na ang egg whites, ay napakababa sa calories, pero puno ng protein. Pwede mo itong gawing boiled, scrambled, o kahit omelette with vegetables. Hindi natin pwedeng kalimutan ang mga whole grains at legumes. Ito ang mga pinaka-filling o nakakabusog na pagkain na mababa pa rin sa calories. Popcorn. Mababa sa calories, mayaman sa fiber. Pasok na pasok sa ating list ang popcorn. Nakakabusog na, napakasarap pa. Kahit yung amoy, di ba? Oats. Ang oats ay puno ng fiber at nakakabusog naman talaga. Pwede itong gawing lugaw, smoothie, o kahit i-mix sa yogurt. Mababa sa calories, pero sobrang nakakabusog. Munggo. Ang munggo ay isa sa pinakamasustansyang legumes. Mababa sa calories, pero puno ng protein at fiber. Pwede itong gawing ginisang munggo o kaya naman soup. Kamote. Ang kamote ay masustansya at mababa sa calories kumpara sa regular na kanin. Pwede itong i-boil, i-bake, o kaya gawing kamote fries. Take note, huwag masyadong maraming oil, okay? Narito ang ilan pang mga tips para mas mabilis mabusog at hindi mag-overeat. Uminom ng tubig bago kumain. Minsan akala natin gutom na tayo, pero uhaw lang pala. Kaya naman ugaliin ang uminom ng tubig bago kumain para mabawasan ang appetite. Kumain ng dahan-dahan. Kapag mabagal tayong kumain, mas nagkakaroon ng time ang ating utak na ma-register na busog na tayo.
Bukod sa nakakatulong para mabusog agad, narito pa ang ilan sa mga benepisyo ng pagkain ng mababa sa calories na mga pagkain. Para maiwasan ang obesity at related diseases. Kapag sumobra tayo sa calorie intake, mas mataas ang risk natin na mag-gain ng weight. Maaaring magdulot ito ng obesity. Ang obesity ay isang malaking health risk dahil marami itong madudulot na sakit gaya ng diabetes, mataas na blood pressure, at heart disease. Sa pamamagitan ng pagkain ng mga low-calorie foods, mas madali nating makokontrol ang ating weight at maiiwasan ang mga sakit. Nakakapagbigay ng energy. Ang mga low-calorie foods, lalo na ang mga gulay at prutas, ay puno ng vitamins at minerals. Kailangan ng ating katawan para mag-function ng maayos. Hindi tulad ng mga processed foods, mataas sa calories pero walang sustansya, ang mga low-calorie foods ay nagbibigay ng steady energy throughout the day. Para sa better digestion, maraming low-calorie foods ang mataas sa fiber, tulad ng gulay at whole grains. Ang fiber ay nakakatulong sa digestion at nagpapanatili ng healthy gut. Kapag maayos ang digestion, mas efficient ang ating katawan sa pag-absorb ng nutrients at pag-alis ng mga toxins. Para sa mental health, alam nyo ba ng pagkain ng healthy, low-calorie foods ay nakakatulong din sa mental health natin? Kapag healthy ang ating katawan, mas maganda rin ang ating mood at mental clarity. May long-term health benefits. Ang pagkain ng low-calorie foods ay hindi lang para sa ngayon, kundi para sa future mo rin. Kapag healthy ang ating lifestyle ngayon, mas mataas ang chance natin na mabuhay ng mas mahaba at mas malusog. Imagine, mas marami kang taon na makakasama ang pamilya mo at magagawa ang mga bagay na gusto mo. Ang mga pagkain na nakakabusog na at mababa pa sa calories ay talaga namang nakakatulong para maiwasan at mapigilan ang mga cravings at nakakabawas ng parang palaging nagugutom na pakiramdam. At yan ang mga pagkain na nakakabusog pero mababa sa calories. Sana ay nakatulong ang ating list sa inyo. Huwag kalimutan, ang pagiging healthy ay hindi lang tungkol sa pagpapapayat, kundi sa pag-aalaga ng ating katawan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Hanggang sa muli!